Apat sila. Ang ganda ng isa na yun, oh. Pure na puti. Ang ganda ng mata ng isa, oh. Ang ganda ng mata ng isa, oh. Blue. Ay, no. Kuchi, kuchi. Kuchi, kuchi, kuchi. Kuchi. Ang ilap nila. Kabigla ko sa lakayin ng kanyang, ano eh, nanay. Lapitan natin. Uy. Ang cute ng isa, oh. Ang ganda ng mata. Saan yung kulay blue yung mata to? Ah, normal ba to? Ganito yung kulay ng mga tuta. Pagkapanganak kulay blue. Pero ibang klase talaga itong isa, oh. Ang cute. Chuy. Ang ganda, oh. Sana walang nanay nito. Saan kaya yung nanay nito? Ayan. Dito yata ng anak, oh. Oh. Chuy. Chuy. Ang cute pa man din, apat. Apat sila. Ay, may apat na tuta dito, guys. Ayun, oh. Ito, naglipat ako ng mga kambing. Dito kasi dumadaan yung mga kambing. Naglipat ako ng baka tapos nagbitaw ng mga kambing. Tapos may napansin ako dito may tuta. Isa lang yung nakita ko kanina pero dito apat sila. Ayun, oh. Ang tanong, saan kaya yung nanay nito? Bakit dito to nanganak? Kaninong tuta to? Wala naman kaming aso na buntis. Tsaka wala kaming aso na babae, maliit pa. Ito. Ang cute nila, ang balbon. Ayun, oh. Chuy. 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 Dali. Ang ganda ng isa na yun, oh. Pure na puti. Ang cute. Ang balbon siguro ng ano nito. Ang kanilang nanay. Eh no, dito. Dito lang yata ng anak. Dun, hindi ko lang alam kung binabalikan ba ng nanay nito ng mailap, oh. Ayun, oh. Ang ilap. Hindi ko alam kung binabalikan ba ng kanilang nanay dito. Tapos nakakadidi kaya yan kung gabi. Kasi wala naman dito nanay, oh. Malamang may yung mga aso nito sa doon sa mga kabilang kapitbahay. Hindi ko alam kung sino may aso na ganitong klase. Na ano, puti. Ang ganda ng mata ng isa, oh. Ang ganda ng mata ng isa, oh, blue. Ay, no.
Ka-cute naman. Iuwi ko to sa bahay. Ayun o. Chichi, dali. Chichi. Chichi. Ang cute oh. Ayun oh. Baka dito nadatnan ng ano ng kapanganakan yung ano, yung aso dito. Oh. Dito na nanganak. Siguro tanungin ko yung dito yung sa kapitbahay namin yung sa kanila to. Pero malamang. Kasi malalayo naman yung mga bahay dito eh. Dito sa kabilang ilog meron doon. Dito sa Piluti sila eh no. Dito kasi yung ginawa ko rin ng vlog nakaraan, dito dumadaan yung mga kambing. Kaya kapag ka nakalabas sila kasi bakod yung sa loob. Tapos dito sila sa labas, dito sila nanginginain. Ngayon naglipat ako ng baka tapos binabitaw ko sila. Dito ako dumaan. Ay, may napansin ako dyan oh. Ang kawawa naman kasi dito ng anak. Ay no. Kuchi kuchi kuchi. Kuchi kuchi kuchi. Kuchi. Ang hilap nila. Hindi kayo mga gato. Ako bigla ko sa lakayin ng kanyang ano eh. Nanay. Lapitan natin. Apat sila. Kuchi kuchi kuchi. Wala kaming asong ganito eh. Wala kaming aso na puti. Tapos wala pa kaming asong babae. Maliliit pa yun. Mayroon doon lalaki. Pero imposible naman na dito mga anak yun. Yung inahin nito baka ano. Dito lang nadatnan. Tapos binabalikan niya lang. Tingnan ko ko mamayang gabi. Kasi ngayon yung oras ngayon alas ano yung alas mag-alas 5. Naglipat ako ng baka. Mamaya check ko kung binabalikan ng nanay niya tapos pinapadidi dito. Pero kung wala, kawawa naman yan dito. Magugutom ito dito tapos baka makain ng ano, ahas. Ito sila oh. Ang cute. Chuy. Kuchi. Kuchi kuchi kuchi. Kuchi. Kuchi kuchi kuchi. Chuy. Dali. Chuy. Ang cute ng isa oh. Ang ganda ng mata. Saan yung kulay blue yung mata to? Ah, normal ba to? Ganito yung kulay ng mga tuta. Pagkapanganak kulay blue. Pero ibang klase talaga itong isa oh. Ang cute. Chuy. Ang ganda oh. Sana walang naan dito. Nandun yung nanay. Nandun yung nanay. Nandiyan yung nanay, nagulat ako. <laughs> Diyan yung nanay. <laughs> Wah, lastik, nagulat ako. Buti hindi ako sinalakay. Yun no? Kabado. Kinabahan ako doon. Si anak niya ni, baka kagatin tayo. Pero yun, at least binalikan niya, yun no? Binalikan niya. At least nakakadidi yan. Kasi kala ko iniwan eh. Iniwan lang ng nanay niya. Yun pala yung nanay niya oh. Kaya ng aso kaya to? Chuchay. Tanungin ko sa kapitbahay namin. Baka dito kila Ate Jenny siguro to. Ayan. Para sabihin ko dito nanganak yung aso nila. Kawawa kasi. Chuchay. Relax lang. Hindi ko kukunin yung anak mo. Picturean ko lang eh. Ang ganda kasi ng nanay niya pala, mabalbo, no? Kaya pala ang gaganda ng mga anak. Tanungin ko sa kapitbahay namin mamaya. Sa kanila yan. Balikan ko lang mamaya gabi. Kabahan ako dun, guys. Buti tumahol, hindi agad ako inatake. Kasi mahirap yung mga aso kapag ka bagong panganak yun, nangangagat talaga yun, lalo hindi ko kilala yung aso na yan. Buti tumahol. Kinabahan ako dun.